Pag-usapan natin, idol, ang pagitan ng engagement at ng share. May isang tanong, idol, na dapat na malaman ng mga nagsisimula tungkol sa engagement. Isang tanong ni Idol Annabel. So paano ba talaga ang dapat gawin? Yung pag-share, malaki ang effect sa engagement. Yes idol, malaki ang epekto ng pag-share sa engagement. Unahin natin sa mismong owner ng content. Kung tayo ang nagmamay-ari ng content, mula sa nag-share, may nakuha na tayong engagement. At ang malaking tulong ng pagka-share niya, maaaring mag-multiply ang bilang ng engagement dahil na-share ang content. Sa pagka-share niya idol sa ating content, mas malaki ang chance na mas marami ang makakita ng ating content at marami ang mag-i-engage. At kapag na-share pang muli ng ibang nakapanood mula sa pagka-share, yan idol ang tinatawag na reshare. Mas malaki ang chance na tumaas ang views ng ating video. Kaya kung mapapansin mo na malimit na nagbabiral ay matataas din ang bilang ng nag-share. Kaya sa mga nag-share ng mga nagawa kong video, sobrang pasasalamat ko po sa inyong lahat. Hindi ko man po kayo maisa-isa, taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo. Ibig sabihin, nabigyan nyo ng halaga ang mga tutorial ko at higit sa lahat, alam ko na kaya nyo nagawang i-share, nagustuhan nyo at gusto nyo din makatulong sa iba pang mga nagsisimula. Sana mapanood nyo mga idol ang video ito. Thank you so much po sa inyong lahat sa pag-share nyo sa mga content ko. Ngayon naman idol, paano naman nakakatulong sa engagement natin kung tayo naman ang nag-share ng video ng ibang content creator? Kanina, video natin ang na-share. Ngayon naman, tayo naman ang nag-share. Gumamit tayo ng isang example. May na-share akong video idol. Ito, mapapansin mo na may mga nag-react at nag-comment sa pagka-share ko. At kapag na-click natin ang mismong na-share natin, hindi natin makikita ang mga nag-comment sa ating pagka-share. Mga comment lang at reaksyon sa mismong nagmamay-ari ng video ang makikita natin. Ngayon, ang tanong, kanino papasok ang engagement? Ito po idol, nasa mismong post, maging comment at reaksyon sa mismong owner ng video counted ang engagement. Pero mapapansin mo sa pagka-share ko, sa akin nagpapakita ang mga comment at reaksyon. Kahit hindi naman sa akin ang video na na-share ko lang. Ibig sabihin idol, nagkakaroon ako ng engagement mula sa aking pagka-share. At ito pa, mapapansin mo, itong na-share kong video may mga reaksyon. At kapag na-click ko ang mga nag-react, pwede ko sila ma-invite para maging followers ko sila. Yan idol ang tulong sa atin ng na-share nating content na maganda ang epekto sa account natin. Ngayon naman idol, hindi lahat ng pagkakataon maganda ang epekto ng pagka-share natin. Dahil kung maaari tayong matulungan magkaroon ng engagement at followers sa pagka-share natin, maaari din tayong magkaroon ng anumang violation ng content na may share natin. Maging maingat tayo. Suriin nating mabuti ang content bago natin i-share. Uulitin ko idol, maging maingat.
Tingnan mabuti mula sa audio or music, check mo kung siya mismo ang owner ng video na i-share mo. Baka re-upload lang pala ito, hindi mo alam. Ilan lang yan mga idol sa nasabi ko na maaaring maging dahilan ng violation. Ngayon idol, kung sa palagay mong maaaring makatulong din ito sa iba pa at sa palagay mo walang violation, pwede mo ring i-share ang video ito. Maraming salamat sa panonood.